Alam mo ba na ang nakaimbento ng Pertua Oil and Metal Treatment ay isang Pilipino?
O ano, ngayon mo lang narinig tong Pertua Oil and Metal Treatment?
Kung ngayon mo lang to narinig, tara, samahan mo ako para makilala natin kung sino ang Pertua at ano ang kanilang ginagawa. Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung saan nagsimula ang Pertua. Taong 1986 nang maimbento ito ng isang mechanical engineer na nagngangalang John Simon. Tinatawag niyang Tribotech ang kanyang invention, which is inspired by tribology, the study of friction and lubrication. Sa Pilipinas, nilaunch niya to as Pertua, which is a shortened version ng Perpetual. At taong 1988 naman ay nakakuha sila ng US patent. Grabe, bakit ngayon ko lang nakilala tong product na to? Eh since 1988 pa pala to. At libo-libo na yung mga taong natulungan nito para ma-increase ang kanilang engine power and speed, mabawasan yung mga pangangailangan ng repairs, ma-extend yung fuel mileage at saka yung oil service. At ang pinaka-importante sa lahat, since matagal ka nga mag-change ng langis mo, mababawasan yung mga harmful waste ng oil Enhanced engine power and efficiency.
and emission.
Yan ay isa sa mga benefit ng paggamit ng Pertua Oil and Metal Treatment. Ang kailangan mo lang gawin ay isalin ng 320 ml na Pertua Oil and Metal Treatment sa langis mo after mo mag-change oil. Once na maihalo mo na to sa langis mo, mapapansin mo kagad ang diferensya. From ganito to ganito.
Meron talaga siyang difference.
At alam mo ba na hindi lang pang kotse ang Pertua Oil and Metal Treatment? Pwede rin ito sa mga motor na may 4-stroke
engine. Kailangan mo lang gawin ay isalin ang 40 ml na Pertua shot sa mga small displacement engines.
Gaya ng Sniper 155, Raider 150, NMAX, Aerox at iba pa. Dati every month ka nag-change ng langis, ngayon every 3 months Magiging 3 times better ang lubrication ng inyong mga engines after ninyong maihalo ang Pertua Oil and Metal Treatment sa inyong mga langis.
na.
At hindi nga lang pala oil and metal treatment ang products ng Pertua, dahil meron din silang motor oils, engine oils, gear oils, and hydraulic oils, kung saan hindi mo na kailangan maglagay ng oil and metal treatment dahil by default nakahalo na to. O nandyan ka pa ba? Interesado ka ba masubukan yung oil and metal treatment ng Pertua? Para sa mga nanonood sa TikTok, available na to sa Yellow Basket. If nanonood ka naman sa Facebook, YouTube, or Instagram, click mo na lang yung link na nakalagay dyan sa description or sa comment section. Also, visit mo na rin yung website nila at pertua.com. Facebook naman nila is Pertua Tech, Instagram Pertua Oil, and TikTok nila pertua.oil. O, paano ba yan? Kita-kits na lang tayo sa daan. Sa Pertua, may ilalakas pa.
Sheesh!